Ay, naku.
Ay. Ah. Di pa ba tayo kakain?
Kumain na ako. Alis, alis.
Bira naman. Ba't di man lang ako inintay?
Tagal-tagal mo eh.
Kaya nga ba ng pila sa car wash eh? Eh sige. Tapos ka nang kumain, sige. Kakain na lang ako. Gutom na gutom na ako eh.
Gutom na gutom. Hindi ka nabusog doon sa car wash?
Ako, paano mabubusog dun? Wala naman pagkain sa car wash.
Tiyan lang ba? Nabubusog? Tiyan mo lang? Mata mo hindi?
Eh, ah, ah, ano na naman sinasabi mo?
Ay! Ako! Huwag ako. Akala mo na naman, hindi ko na naman alam. Hindi ko mapapansin.
Ah, ah, ang, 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 ang alin, ang alin na naman.
Natanga-tanga ako. Kaya ka doon, lagi nagpapalinis ng sasakyan mo kasi nagpapakyut ka doon sa mga sexy car wash girls nila. Di ba?
Ako?
Ang galing ko.
Hindi, ay, ay, ano ko, hindi ah, hindi.
Tigilan mo ako, talaga lang? Ha? Kung alam ko lang, pinopormahan mo yung isa doon. Yung ano, yung malaki dibdib.
Si Gigi, hindi ah.
Si Gigi. Gigi?
Hindi.
Ha? Saan nahuhuli ang isda? Ha? Sa malaking bunganga!
Ano, ano ka ba?
Di ba?
Tama na!
Di ba?
Ano, di pa nga kumakain, ginaganyan mo na naman ako, inaano mo na naman ako eh. Pwede ba, pakainin mo muna ako?
Ito ko! Kumain ka mag-isa mo!
Oo na! Sige na! Ba, hinahanap mo?
Wala kang pakialam.
Oh, kita mo to. Alam, tinatanong ko lang kasi baka makatulong ako. Ano nga hinahanap mo?
Yung bracelet ko.
Ni bracelet.
Yung binili ko last week. Kay Kumaring Madel.
Ay, rose gold.
Oo.
Yung ano, yung may diamonds na maliliit, dun sa parang chain na ganon. Tapos may hook, may clasp na ganon. Yung ba yun?
Ba't alam na alam mo yung itsura?
Wala lang.
Eh, kabisadong kabisado mo yung itsura eh.
Wala nga lang. Nakikita ko lang suot mo.
Pinag-iinteresan mo yung bracelet ko, no?
Ano ka ba? Ba't ko pag-interesan yun?
Aba, malay ko ba? Baka mamaya, pupunta ka doon.
Teka!
Tapos,
Teka! Ha? Oh, ito ba yun? Ha? Ito ba yung bracelet na hinahanap mo? Ito? Ha? Ito? Ito? Ito?
nga! Yan nga. Ah, naiwan ko dyan kanina nung kumain ako.
Hmm, kita mo? Ito. Pagbibintangan mo pa ako, pambihira ako ano-ano iniisip mo.
Ba, malay ko ba? Baka pinag-iinteresan mo tong bracelet ko para ibibigay mo doon sa G G na yon, di ba?
Ba't ka pag-iinteresan? Ba't ko bibigay yan?
Hindi mo gagawin yan?
Hindi! Yung ikaw mo binigay ko.
Iyo, ano, ah, nag, oh, kanina, ha?
Ba gutom ka? Gutom ka? Gusto mo kumain? Ha?
Teka, teka, sandali, teka, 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 sandali, oh.
Kawawa ka naman? Ha? Ha? Kumain ka. Sige! Tubig! Wala! Di ako bumili. Wala tubig.